Ah, alright, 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 alright. Ha? Manog eleksyon na subong, no? Mga pumuluyo, mga botante, no? Ah, mga katawhan. <laughs> No? Nakaparehistro na bala kamo tanan? No? Okay. Ang nakaparehistro, preparar kita ha, sang aton nga pilion nga sa diin mangin leader, no, sang aton ah, nasakpan nga lugar o sa aton nga syudad or municipality, no, or province or district, no, or island, no, or sini sa nga Negros Occidental. Hmm. So ang tanan nga mga politiko nakapa <laughs> file na bala sang inyo nga C O C? Alright? So wala nakabalo, no, kung ano ang C O C, ha? Certificate of Candidacy. Ha? Like sa senador, congressman, governor, board member, mayor, vice mayor, and councilor, no?
Nice.
So kita nga mga botante, kita nga mga pumuluyo, hmm, alam na des, no? Alam na des kung sino ang aton pilion, no? Kay kita nga mga pumuluyo dapat mag-isip-isip, ha, sa sining nga eleksyon. Hmm. Kabalo gid ko damo gini sang kaayuhan nga magaabot nga kita batunon. Hmm. Kabalo na ta sina kung ano, ha, halin sa ila. <laughs> Ah, siyempre, mga blessing, no? <laughs> Alam na des. So, ang ma-advise ko lang sa aton nga mga botante, sa aton nga mga pumuluyo, hmm, magpili kita sa mga ha, leader or sa mga politiko ng kapadalagan, no? Pilion ta ang hindi lang maayo mag-ambal, no? Hindi lang maayo magpasalig, kundi hmm, may tatak na bala, mahinimuan, ha? Kay kabudlay, no? Nga butuhon ta ining nakaagi na daog, ah, pagdaog, hmm, wala man inimuan, hmm, ang tanan niya mga promise, ang tanan niya nga ginpangako during election, wala natupad sang nagdaog na siya, no? So madamo kita sa mga kilala sina, so don't mention na sang ilang mga ngalan. So anong himuon naton? Hmm, ano ang himuon naton? <laughs> No, as uh, citizens, uh, sa Filipino citizens, ah, magapili ka, magapanilag kita, ha? Hindi ta magpadadala sa kung ano da, ha? Nga ila ihatag sa aton. Hmm. Ha, kay nga ako magadaog na ina, ambot lang gid sa inyo, ha? Maginulsol gid kamo, maginulsol gid kamo. <laughs> So ang ma-advise ko lang, no, sa mga una gid sa aton nga mga botante, magapili kita sang sa diin ah, makabulig sa aton, maka nakaintindi sa aton. Hmm, alright. So, sa mga politiko naman, hmm, like sa mga kapadalagan subong sa palibot or sino pa da, hindi kita mangguba sa uh, kasumpong naton, no? Labi na gini mga alam na, no? Nga sige lang post diri post dito nga hindi maayo sa isa kag isa nga politiko. Hmm? Alam na na na, bayad na sila. <laughs> So, ang advice lang sa inyo ni uh, Kagahod T V. Hmm? Ang advice ko lang, no, sa mga politiko bala, no? Politika. Ha? Kay go sa politika, sumbog nga kabalo na ang pumuluyo. Ha? Kayo ayo. Ha? So ang mambal ko lang gid, ang mambal ang mambal ko lang, no, sa mga kabalamati ng aton nga mga botante, mga pumuluyo, sa mga politiko nga kapadlagan subong or file sa ilang C O C. Hmm. Hindi kita magubanay, hindi kita maguban ang isa kag isa. Hmm? Imbis nga mangguba ka, why not? Nga maghimo ka ba da iya bisang imo nga ah, pagkamaayo or anong maayo mga mahimo or anong programa mo, anong plano mo kung ikaw uh, gidman ang magapilian. Kag pagkatapos mo na ang balina, no, nga mapahamuot mo man ang tao sa imo sa ginapangambal, hindi kasi ngambal ka lang diri, ambal dito, pagkadaog naman nakilala ka sa mga tao, wala laman sa tupak, ag bubra laman sa nami ka laman sa istorya kag ambal kag pasalig. So hindi kita sina, no? Kaya ang tao subong nakabalo na magpili, ah, nagapanibla, ano tawag, gapangilag ng tao, no? Naginabinag-binag na sang pumuluyo, eh nadudla na, ha? Nadudla na. So, ha? Programa kamo sa diin nga mahamot man sa tao, eh. Kag pagdaog nyo, siyempre, hmm? Tumanan nyo ang inyo ginpangako, ha? Kay tandaan nyo, ha? Three years, six years ka lang dira, ha? Amo na tandaan nyo, may eleksyon pa. So, kung may tuyo ka pa nga magpadlagan liwat, hmm? Himo sang maayo para sa pumuluyo, no? Nga makabulig sa pumuluyo o sa syudad o munisipal nga imo na kasak panasakpan, no? Agod nga sa diin ikaw, hmm, ang tao magabilib sa imo, labi na gid ang mga pigado naton nga mga utod, ha? Buligan ta ina, no? Hindi kay sila nga mabuta lang sa aton mata, mabuta sa aton nga atyan, amutong aton intindihan, kundi nga dapat wala kita sa pinilian, ha? As a leader, ha? Or amay, hmm? Always tagid na paminsaron, ha? Advice ko na sa inyo, ha? <laughs> Ha? Imuan nyo ang the best para sa pumuluyo, oh? Para sa tanan, no? So, amo lang na ma-advise ko sa inyo, no? So, ano ma-comment nyo sa aton nga mga amigo kag amiga dira or mga amigo, amiga tito, no? <laughs> Nga mga laabuton nga oh, layo pa man ang butuhay, ah. So ang aton nga mahimo, ah, himuon talagang ang the best, no? Mapili kita sang the best. So, right? Alright. <laughs>